Hindi lang ito kwento ng pag-ibig, puno ito ng lihim na matagal nang nakatago at kayang baguhin ang buhay ng dalawang pusong nagmamahalan. Paano kung ang taong pinakamamahal mo ay konektado sa nakaraan na puno ng pagtataksil at kasinungalingan? Bawat eksena may misteryo, bawat sandali may nakakubling sikreto na magpapapanindig ng balahibo mo. Kung gusto mong malaman kung paano nagtatagpo ang pag-ibig at lihim, at makita ang buong kwento hanggang sa huling sandali, mag-subscribe na at i-comment ang iyong idea. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong puno ng drama, suspense, at pagmamahal. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng lungsod sa Amerika. Sa gitna ng malamig na hangin ng gabi, nagtagpo ang dalawang magkaibang mundo. Si Anya, isang babaeng day na lumipat para maghanap ng bagong simula. Dala ang mga sugat na ayaw nang buksan. At si Marco, isang lalaking tila palaging may ngiti. Ngunit sa likod nito ay may bigat na hindi niya maalis. Nagkita sila sa isang maliit na coffee shop sa kanto ng kalye. Isang sulyap na tumagal ng higit sa isang tibok ng puso. Isang tahimik na pagkakaintindihan na hindi kailangan ng salita. Bawat gabi, pareho silang bumabalik doon. Nag-usap sa halakhak, sa mga kwentong walang laman ngunit puno ng damdamin. Hindi nila alam ang pangalan ng isa't isa. Hindi nila tinanong, parang kasunduan na walang binigkas. Hanggang sa dumating ang araw na parang itinakda ng tadhana. Isang larawan ang nahulog mula sa bag ni Anya. Isang lumang litrato ng isang pamilyang day. At isang lalaking hawak-hawak ng kanyang ama. Nang makita iyon ni Marco, napako ang kanyang tingin. Kinilabutan ang kanyang balat. Sapagkat ang lalaking iyon ay siya ring taong kinasusuklaman ng kanyang pamilya sa nakalipas na sampung taon. Hindi niya agad sinabi. Tanging mga mata niya ang nagbago. Ngunit si Anya napansin ang lamig na iyon. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unting humahalo ang pagmamahalan at pag-alinlangan. Ngunit paano kung ang taong minamahal mo ang siyang konektado sa sugat na matagal mo nang pilit kinakalimutan? Isang gabi sa parehong coffee shop. Habang umulan sa labas at kumakalansing ang mga baso sa loob, nag-usap sila ng mas malalim kaysa dati. At sa gitna ng usapan, biglang nagtanong si Marco, "Anya, kilala mo ba kung sino ang lalaking ito sa litrato?" Napatigil si Anya. Kumapit sa tasa ng kape na parang iyon lang ang tanging bagay na matibay sa sandaling iyon. At dahan-dahan niyang sinabi, "Siya ang pinsan ng aking ama." Mahinang sagot ni Anya, halos pabulong. Parang natatakot marinig ng hangin ang katotohanan. Napatingin si Marco sa kanya, pilit pinipigil ang emosyon. "Pinsan o kaaway?" May pahiwatig ng pait sa boses niya. Nagiba ang tibok ng puso ni Anya. Naramdaman niya ang bigat sa mga mata ni Marco. At doon niya naisip, may hindi sinasabi ang lalaki sa harap niya. "Bakit mo tinatanong?" Boses niyang nanginginig. Habang ang ulan sa labas ay parang mas lumalakas pa. Marco huminga ng malalim. Pero hindi niya masabi.
Hindi pa ngayon. Dahil ang katotohanan ay masalimuot. Nakakagapos sa sugat ng kanyang pamilya. At kung ibubunyag niya, maaaring magbago ang lahat sa pagitan nila. Sa mga sumunod na araw, lumayo si Marco ng walang paliwanag. Iniwasan ang mga lugar na alam niyang pupuntahan ni Anya. Pero sa bawat gabing mag-isa siya sa apartment, naririnig niya pa rin ang boses nito, ang halakhak nito, at ang tanong na hindi niya masagot. Hanggang isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, may boses na tumawag sa kanya mula sa dilim. Boses na pamilyar ngunit hindi si Anya. Paglingon niya, isang lalaking day, matanda na, may bitbit na payong. At sa mata nito, kita niya agad ang galit. Marco. Mahina ngunit mabigat ang bigkas ng pangalan niya. Anya ay anak ng taong sumira sa pamilya mo. Sa sandaling iyon, tumigil ang mundo sa paligid niya. At ang malamig na ulan ay tila mas mabigat kaysa dati. Pero bago siya makasagot, may kamay na biglang humawak sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya nakita si Anya. Nakasilong sa parehong payong ng matandang lalaki. Basang-basa ang buhok. Mga matay puno ng pagtataka at takot. Marco, ano to? Mahina ngunit nanginginig ang boses niya. Parang bawat salita ay may kasamang piraso ng puso niyang nababasag. Hindi nakasagot si Marco. Ang bigat ng mga mata ni Anya ay parang humihiwa sa kanya. Ang hangin sa paligid ay tila nagiging masikip. At ang matanda nanatiling nakatitig sa kanya. Parang hinihintay ang kanyang pagkumpirma. Sa loob ng ilang segundo, lahat ng alaala nila ay bumalik sa isip ni Marco. Ang unang sulyap sa coffee shop. Ang mga tawanan sa gabi. Ang mga lihim na tanong na hindi nila tinanong sa isa't isa. Sabihin mo, Marco. Ngayon ay halos nagmamakaawa si Anya. May kinalaman ka ba sa nakaraan ng pamilya ko? Nanginginig ang kamay niya. Hinawakan niya ang mukha ni Anya. Pero bago siya makasagot, ang matanda ay biglang sumingit. Anak, siya ang apo ng taong pinagkaitan ako ng lahat. Nanlaki ang mata ni Anya. At dahan-dahan niyang inalis ang kamay ni Marco sa kanyang pisngi. Ang lamig ng gabi ay biglang dumoble. At sa pagitan nila, isang katahimikang mas mabigat pa kaysa sa bagyo sa paligid. Parang huminto ang oras. Habang nakatitig si Anya kay Marco, ang bawat patak ng ulan ay tila humahampas sa balat nila. Ngunit walang mas masakit kaysa sa bigat ng katotohanang iyon. Bakit hindi mo sinabi? Boses niyang basag, halos pabulong. Pero sapat para marinig ni Marco ang sakit sa likod nito. Humakbang siya palapit, pero umatras si Anya. Parang bawat pulgada ng lapit ay tinutulak ng sugat sa nakaraan. Dahil natakot akong mawala ka. Mahina ngunit tapat na sabi ni Marco. Natakot ka. May halong luha at galit sa kanyang tinig. Ano sa tingin mo ang naramdaman ko ngayon? Nanggilid ang luha sa mga mata ni Anya.
Pero pilit niyang pinipigilan. Dahil alam niyang kapag bumigay siya, baka hindi na siya makalayo. Ang matanda ay nanatiling tahimik. Nakamasid lang sa kanila. Pero sa likod ng mga mata nito, may apoy ng galit na hindi nawala sa loob ng maraming taon. Biglang umihip ang malakas na hangin. At sa ingay ng ulan, narinig ni Marco ang isang bagay mula sa matanda. Isang bagay na hindi para sa kanya. Ngunit malinaw na malinaw sa pandinig niya. Anak, hindi ka ligtas sa kanya. Bago pa man siya makapagsalita, lumayo si Anya, tumalikod at naglakad papasok sa dilim ng kalye. Dala ang payong, dala ang lahat ng tanong. At iniwan si Marco sa gitna ng ulan. Basang-basa, mag-isa. At hindi alam kung hahabulin ba niya o hahayaan na lang siyang mawala tulad ng lahat na mahal niya noon. Tumakbo si Marco. Hindi niya inisip ang lamig, hindi niya inisip ang ulan. Bawat hakbang ay parang humahabol sa sariling hininga. Habang ang anino ni Anya ay unti-unting nilalamon ng dilim sa dulo ng kalye. Anya, sigaw niya, halos basag ang boses. Pero hindi siya lumingon. Para bang bawat tawag niya ay isa pang piraso ng sakit na mas pinipili nitong takasan kaysa harapin. Nang marating niya ang kanto, wala na siya. Tanging ang malamlam na ilaw ng poste at ang mga patak ng ulan sa semento ang naiwan bilang saksi sa gabing iyon. Huminto si Marco, hingal na hingal. Sa pagitan ng ulan at tibok ng puso niya, narinig niyang muli ang boses ng matanda. Ngayon ay nasa likod na niya. Kung mahal mo siya, layuan mo siya. Dahan-dahan siyang lumingon. At nakita ang matanda nakatayo pa rin, payong sa kamay. At sa mukha nito ay hindi na galit ang nangingibabaw, kundi isang uri ng lungkot na mas mabigat kaysa poot. Ano ba talaga ang ginawa ng pamilya ko sa inyo? Basang buhok at nanginginig na labi ni Marco. Habang hinihintay ang sagot na matagal na niyang kinatatakutan, humakbang ang matanda palapit. Hindi ito kwento na gugustuhin mong marinig. At bago pa man niya matapos, isang malakas na busina ng sasakyan ang sumapaw sa ingay na ulan. Habang mula sa kabilang kalsada, isang boses ang tumawag na pangalan ni Marco. Isang boses na hindi si Anya, pero kasing pamilyar ng dugo sa kanyang ugat. Nanigas si Marco. Kilala niya ang boses na iyon. Isang tinig mula sa nakaraan na akala niya ay hindi na muling maririnig. Sa kabilang kalsada, nakasilong sa ilalim ng isang lumang karatula, nakatayo ang isang babaeng day. Ang mukha'y bahagyang natatabunan ng liwanag ng poste. L Y N, mahina niyang sambit. Parang kinain ng hangin ang kanyang tinig. Ngunit sapat iyon para mapangiti ang babae. Isang ngiting hindi niya alam kung may kasamang ginhawa o panganib. Humakbang si L Y N palabas ng dilim. Ang bawat hakbang ay tila may dalang alaala. Tumigil siya ilang metro mula kay Marco.
Habang ang matanda ay nanatiling nakamasid. Parang alam niyang may mabigat na koneksyon ang dalawang ito. Hindi ka nagbago, sabi ni Lyn. Ang boses niya ay magkahalo ang lamig at lambing. Pero hindi rin nagbago ang dahilan kung bakit kailangan kitang makita. Napatingin si Marco sa kanya, at sa ilalim ng ulan, nakita niya ang isang envelope sa kamay nito. Lumang papel, nababasa na sa gilid, pero malinaw ang pulang tatak sa harap. Bago pa siya makapagtanong, itinulak ni Lyn ang sobre sa kanyang dibdib. Buksan mo yan kapag wala ng ibang tao. Mahina ngunit mariin ang utos nito. Tumingin siya sa paligid. Pero nang bumalik ang tingin niya kay Lyn, wala na ito. Tanging ang envelope na basang-basa sa kanyang kamay. At ang malamig na tingin ng matanda ang naiwan sa gabing iyon. Dahan-dahan niyang tiningnan ang sobre sa kanyang kamay. Ang pulang tatak ay pamilyar. Parehong simbolo na nakita niya minsan sa lumang kahon ng kanyang lolo, bago ito tuluyang nawala sa kanilang pamilya. Marco, mahinang sabi ng matanda. Kung matalino ka, itapon mo yan bago mo pa mabuksan. Napatingin siya sa matanda. Basang-basa silang pareho sa ulan. Ngunit mas malamig ang bigat ng mga salitang iyon kaysa sa hangin ng gabi. Bakit? Ano bang laman nito? Tanong niya. Halos desperado habang pinipisil ang sobre. Na parang iyon lang ang susi sa lahat ng tanong na matagal na niyang gustong masagot. Humigpit ang panga ng matanda. Pero bago ito nakasagot, isang malamig na kidlat ang kumislap sa langit. At sa liwanag nito, nakita ni Marco ang isang aninong papalapit mula sa kabilang kalsada. Hindi siya si Anya. Hindi rin si Lyn. Isang lalaking day, nakaitim mula ulo hanggang paa. Mabagal ang lakad ngunit matalim ang tingin. Parang alam nito kung sino si Marco at kung bakit siya naroon. Hindi dapat napunta sa'yo yan. Malalim na tinig ang lumabas sa bibig ng lalaki, habang tumutulo ang ulan mula sa gilid ng sombrero nito. Bago pa makagalaw si Marco, ang lalaki ay huminto sa tapat niya. Tumitig sa sobre. At sa boses na halos bulong, sinabi, "Kung bubuksan mo yan, hindi lang buhay mo ang magbabago." Nanatiling nakapako ang tingin ni Marco sa lalaki, habang ang tibok ng puso niya ay parang pumapalo sa tenga niya. Sa isang iglap, ang paligid ay tila naging mas tahimik. Maliban sa patak ng ulan na bumabagsak sa semento. Hinawakan niya ng mas mahigpit ang sobre. Parang kung bibitawan niya ito, mawawala na rin ang sagot sa lahat ng tanong na bumabagabag sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Boses niyang mababa, pero may halong kaba. Lumapit pa ang lalaki, hanggang sa halos magkadikit na ang kanilang mga balikat. At sa malamig na hininga nito ay may bahid ng babala. Ang taong pinakamamahal mo ay parte ng dahilan kung bakit umiral ang lihim na yan. Napatingin si Marco sa matanda sa likuran niya. Pero nanatili lang itong tahimik. Nakakunot ang noo at tila may alam na hindi kayang banggitin. Bago pa siya makapagsalita, biglang bumukas ang isang pinto mula sa kabilang kalye.
At sa ilalim ng dilim at ulan, lumabas si Anya. Nakatingin diretso sa kanya, ang mga matay puno ng luha. At sa kamay nito, may hawak din siyang kaparehong sobre. Parang natuyo ang lalamunan ni Marco sa nakita niya. Dalawa silang may hawak ng parehong simbolo. At ibig sabihin lang nito, hindi aksidente ang lahat. Dahan-dahan lumapit si Anya. Ang bawat hakbang niya sa basa at malamig na kalsada ay parang kalampag sa puso ni Marco. Bakit meron ka rin yan? Tanong niya. Halos hindi niya marinig ang sariling tinig. Huminto si Anya sa harap niya. Tumingin saglit sa matanda. At saka muling ibinalik ang tingin kay Marco. Dahil huminga siya ng malalim. Lahat ng sakit na pinagdadaanan natin ngayon, nagsimula sa sulat na to. Sa gilid ng paningin ni Marco, nakita niyang sumulyap ang lalaking nakaitim sa matanda. Parang may hindi magandang kasunod ang rebelasyong iyon. Bago pa niya mabuksan ang sobre, biglang humakbang si Anya palapit at hinawakan ang kamay niya. Kung bubuksan natin to, mahina ngunit mariing sabi niya, wala nang balikan. Lahat magbabago. Tumama ang kidlat sa langit. Kasunod ang malakas na kulog. At sa ingay ng bagyo, naramdaman ni Marco na may humihila sa kamay niya mula sa likuran. Isang puwersang pilit inaalis sa kanya ang sobre. Mabilis na lumingon si Marco. At nakita niya ang lalaking nakaitim. Mahigpit ang kapit sa sobre na para bang iyon ang huling bagay sa mundo na dapat mapunta sa kanya. Bitawan mo, sigaw niya. Pero mas lumakas lang ang hatak ng lalaki. Naramdaman niya ang matalim na punit ng papel sa kanyang kamay. Nahati ang sobre. At ilang piraso ng lumang sulat ang nalaglag sa basang semento. Agad na yumuko si Anya para pulutin ito. Pero bago niya maabot, tumapak ang lalaking nakaitim sa mga papel. At sa malamig na tinig ay bumulong. Hindi mo pa alam kung sino ang talagang kalaban dito. Sa likod nila, ang matanda ay biglang lumapit. Itinulak ang lalaki palayo. At sa tinig na puno ng galit ay sumigaw. Layuan mo sila. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang piraso ng sulat ang lumutang sa tubig ulan, umagos papalayo sa kanal. Napansin iyon ni Marco. At bago ito tuluyang mawala, tinakbo niya at dinampot. Nang baliktarin niya ang papel, halos tumigil ang paghinga niya. Dahil sa isang pangalan na nakasulat sa gitna, pangalan ni Anya. Parang kumirot ang dibdib ni Marco sa nakita niya. Ang tinta kahit bahagyang nabura ng ulan ay malinaw pa rin. Pangalan ni Anya, nakasulat sa paraang parang liham ng isang taong may galit o pagmamahal. Dahan-dahan siyang lumingon kay Anya. Hawak pa rin niya ang papel na nanginginig sa kanyang kamay. Bakit pangalan mo to? Mahina ngunit puno ng tanong ang kanyang boses. Napatras si Anya. Ang mga mata ay tila nagtatago ng lihim na matagal nang gustong kumawala. Hindi siya makasagot kaagad. At sa katahimikan, naririnig ni Marco ang mabilis na tibok ng puso niya. Kahit sa gitna ng malakas na ulan, Marco, huminga siya ng malalim. Bago pa tayo magkakilala, matagal na akong konektado sa pamilyang mo. Mas matagal pa kaysa sa alam mo. Sumingit ang matanda. Anya, huwag mo nang sabihin. Pero lumingon siya dito. At sa unang pagkakataon, may bakas ng galit sa boses ni Anya. Kailangan niyang malaman. Lumapit siya kay Marco. Hawak ang sariling sobre. At unti-unti niya itong binuksan sa harap niya. Sa loob ay may lumang litrato. Isang batang si Anya. Nakatayo sa tabi ng isang lalaking malinaw na kamukha ni Marco. Parang tinamaan ng malamig na hangin si Marco sa nakita niya. Ang batang Anya sa litrato, nakangiti, masaya. Habang ang lalaking katabi niya ay walang iba kundi ang kanyang ama. Paano, paano nangyari ito? Halos mabasag ang boses niya. Habang pinipilit intindihin ang koneksyon ng gayon lang nabubuo sa isip niya. Humigpit ang hawak ni Anya sa larawan. Parang ayaw niya itong ibigay pero kailangan. Ang ama mo. Nagtigil siya, huminga ng malalim. Ang taong sumira sa pamilya ko. Parang kumirot ang bawat salitang iyon sa dibdib ni Marco. Gusto niyang magsalita, magpaliwanag. Pero sa loob-loob niya, wala siyang maibibigay na depensa sa kasalanang hindi niya alam pero daladala niya ngayon. Hindi ka dapat naging parte ng buhay ko, Marco. Tuloy ni Anya. Ang mga mata niya puno ng luha, pero matigas ang tinig. Pero minahal kita kahit hindi ko alam na ikaw pala ang. Bago niya matapos, isang malakas na tunog ang pumutok mula sa gilid ng kalsada. Isang putok ng baril. Agad silang napayuko. At sa pagitan ng sigaw ng ulan at tibok ng puso, nakita ni Marco ang lalaking nakaitim. May hawak na baril. At nakatutok ito hindi sa kanya, kundi kay Anya. Mabilis na tumalon si Marco. Itinulak si Anya palayo. At sa iglap na iyon, ang putok ng baril ay bumasag sa katahimikan ng gabi. Umalingawngaw ang sigaw ni Anya, habang bumagsak silang dalawa sa basang kalsada. Nararamdaman ni Marco ang malamig na ulan sa kanyang mukha. Pero mas malamig ang hapdi na dumaloy sa gilid ng kanyang tagiliran. Marco. Hinawakan ni Anya ang kanyang mukha. Ang mga luha niya ay humalo sa patak na ulan. Bakit mo ginawa to? Huminga ng mabigat si Marco. Pilit pinipigilan ang sakit. At sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang lalaking nakaitim na dahan-dahang lumalapit. Ang tingin nito ay malamig at walang bakas ng awa. Hindi pa huli, sabi ng lalaki. Ibigay mo sa akin ang sulat at titigilan ko siya. Napatingin si Marco kay Anya. Nakikita niya sa mga mata nito ang takot at pagkalito. Pero higit sa lahat, ang isang bagay na matagal na niyang nararamdaman. Na handa itong isakripisyo ang lahat para sa kanya. Pinilit niyang bumangon kahit nanginginig.
Hawak pa rin ang basang papel na may pangalan ni Anya. "Kung gusto mo to." Mahina ngunit matatag ang boses niya. "Kunin mo sa kamay ko." Sa iglap na iyon, tumigil sa paglapit ang lalaki. At sa ilalim ng ulan, isang mapanganib na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Parang alam niyang may mas malalim pang dahilan kung bakit hindi niya kayang bitawan ang papel na iyon. Tumitig si Marco sa lalaki. Ang puso niya ay mabilis ngunit may kakaibang kalmadong tumutubong tapang sa dibdib. Si Anya, nakatayo sa tabi niya. Hawak pa rin ang piraso ng sulat. At sa tingin niya ay nakikita ni Marco ang lahat ng takot, galit, at pagmamahal sa mata niya. "Hindi ko ibibigay," mahinang sabi ni Marco. Habang dahan-dahang inilalapit ang sobre sa kanyang dibdib. "Kung gusto mo, kukunin mo sa akin pero hindi sa kanya." Sabay tingin kay Anya. Ang mga mata niya puno ng pag-unawa at isang lihim na pangako. Huminga ang lalaki. Parang sinusukat ang determinasyon ni Marco. At sa loob ng ilang sandali, ang galit at puot ay unti-unting napalitan ng isang malamig na pagtitimbang. "Kung ganun," sagot ng lalaki. "Isipin mo na lang na hindi pa huli ang lahat." At dahan-dahan niyang inalis ang baril. Tumalikod at nawala sa dilim ng kalye. Parang isang anino na naglakbay sa nakaraan at hindi na babalik. Napahinga si Marco. Ang basang buhok at damit ay bumabalot sa kanya. Habang dahan-dahan niyang tiningnan si Anya. "Anya," mahina ngunit may init ang boses niya. "Lahat ng nangyari, lahat ng lihim. Parang hinaharap natin na magkasama." Ngumiti si Anya. Ang luha ay naghalo sa patak ng ulan. Pero sa ngiti niya ay may tibay, may tapang, at may pag-asa. Hinawakan niya ang kamay ni Marco. At sa gitna ng malamig na gabi at ulan sa Amerika, ang dalawang pusong magkaibang mundo, ngunit parehong sugatan, ay nagtagpo sa isang lihim, isang sulat, at isang pagmamahal na walang pangalan. At sa huling sulyap sa kanilang mga mata, parang ang lahat ng nakaraan, ang lahat ng pagtataksil at lihim, ay unti-unting napapalitan ng isang bagong simula. Ang ulan ay humina, at ang liwanag ng poste sa kalsada ay unti-unting nagdilim sa dilaw na ginto ng gabi. Hawak-hawak pa rin ni Marco ang kamay ni Anya. Ang basang papel sa tabi nila. Parang alaala ng nakaraan na handa nang ilagay sa likod. "Alam mo," mahinang sabi ni Marco, "kahit puno ng sugat ang nakaraan, parang gayon lang naramdaman kong okay na tayo." Ngumiti si Anya. Ang mga mata niya ay kumikislap sa liwanag ng kalye. At sa ngiti na iyon, ang bigat ng lahat ng lihim at pagkakanulo ay unti-unting napapalitan ng kapayapaan. Magkasabay silang tumingin sa malamig na kalsada. Ang mga patak ng ulan na natitiray kumikislap sa ilaw. At sa katahimikan ng gabi, ang tanging naririnig ay ang tibok ng puso nila, magkasabay. At sa wakas, walang takot, walang lihim. Isang pag-ibig na walang pangalan, ngunit ganap na nararamdaman. Sa isang huling yakap, ang kanilang mga bisig ay nagtagpo. At sa ilalim ng malamlam na ilaw ng Amerika, ang dalawang pusong naglakbay sa sugat at lihim ay natagpuan ang kanilang tahimik ngunit matatag na simula.